Good morning! So, naka-workout outfit tayo ngayon. Yan. Tapos, meron tayo dito, i-ads ko tong business ng aking kaibigan. Customized na t-shirt. At saka gumagawa rin siya ng mga customized na mga gift like sa bag, tote bags, ito t-shirt, mga mugs, and marami pa. Marami siyang mga souvenirs na kung andito ka sa Port St. Lucie, you can contact her. Her FB account is Eliza Cloud. So, gumawa siya ng ganito. Baliktad lang yung camera ha, pero yung letters, baka makikita nyo. Baliktad. Ito. Ang nakalagay dito is hair therapist. So, ayan. Ang cute niya. Tapos, pagdating sa likod, pinalagay ko yung aking short na motto na create confidence, revive your spirit. So, yan. Susuotin ko siya today kasi meron tayong racket. Gusto ko medyo rugged ako ngayon eh. Kasi mag-home service tayo ng mani pedi. This early ha. Anong oras ngayon? 7 in the morning. Ayan. Di ba so cute? Gusto ko kasi na medyo maluwang. Tapos, po-fold ko siya dito. Ganyan. And then, depende sa inyo kung anong size yung gusto nyo na t-shirt or anong design. Kasi gumagawa siya ng mga design eh. Ako gusto ko lang yung word lang, pero dinagdagan niya <laughs> ng design. Cute naman. Okay lang naman yan. <laughs> Pang daily use lang naman pag nagwo-work ako. Pero usually talaga pag meron kayong sariling design, let her know and reach out to her. So, ayan ang aking t-shirt. Tapos, ginagawa ko dito. Hindi ko siya tatali ganyan. Dito ko siya igaganyan. So, kayo na mag-i-style. Pwede rin itatuck in ko siya dito. Tapos, ganyan. Diba? Pero ang ginagawa ko kasi, I do it like that. Kung gusto mo ng sexy-sexy, ganyan. Ako gusto ko sexy. <laughs> Sayang naman yung balingkinita natin kung di natin ipapakita, di ba? So, tinatali ko siya sa likod. And then, that's it. Diba cute?
Is ito, inano ko na dito, yan, si Eliza Cloud, PM her kung may mga customized kayong thing na pang gift or pang sarili nyo. Kung may business, mini business kayo. Support local business, diba? So, that's it. Susuklay muna ako kasi naligo ako. Wala akong suklay. Wala pang suklay. PM her! So, pictorial tayo ng konti. Tapos, on the go na tayo sa ating appointment today for spa pedicure sa ating new client. And have a great day, everyone. Bye!